Antonette Gail, tinawag na hampas lupa ang kanyang followers. Oh my God, Antonette, what's going on? <laughs> Alam mo, nung una, nagustuhan pa kita eh. Nagustuhan ko pa talaga to si Antonette eh. Patagal ng patagal, lumalaki na talaga yung ulo niya. Lumalabas na talaga na pera na talaga, akala niya talaga kasi pera na ang magpa-power ng lahat. No? Tandaan mo yan, girl, habang nabubuhay ka sa mundo, ang mundo ay bilog. Paikot-ikot lang yan. Kahit ano kapakaraming pera. We don't know. Kaya huwag tayo masyadong magmayabang, no? Masyado mong pinagyayabang, ano ba? Oh, the proud ka naman. Oh, syempre, ando na tayo. Pera mo naman ginagastos mo eh. Pero sabihin mo, hampas lupa ang followers mo. Oh my God. Look at you, girl. No, di ba? Parang, talagang gustong-gusto ko talaga siya kahit nung naparaffle po pa siya noon, sila ni ano, kasi, di ba nga? Pero nang patagal, ng patagal, ng patagal, lumalabas ang pagkamaldita, mata pobre ni Antonette talaga, Gail. So, yun lang. Kung masaya ka sa ginagawa mo, di enjoy mo din. Yung vlogger ka, pinapatulan mo yung mga followers mo. Vlogger ka, sikat ka na, matagal ka na naging vlogger. Alam mo na yung kalakaran ng mga bilang isang tao, tapos pinapatula ka pala sa iyong mga followers. Oh my God. Kawawa ka namang bata ka. Masyado mo nang ginojos ang pera mo. Yan lang for today's video.